Nagsagawa ho ng mapanganib na pagharang ang China Coast Guard. Ito hong vessel na may vessel number 21612 laban po sa BRP Cabra habang nagpapatrolya ito malapit po sa may Bajo de Masinloc nito hong araw ho ng Lunes, Abril 14. Sa isang statement, inulat po ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay. Tarriela na nagpaandar ng mabilis ang China Coast Guard vessel saka nagmaniobra at dumaan sa may port side ng BRP Cabra at mapanganib na humarang sa ruta ng ating barko. Nangyari ang insidente sa may bisinidad ng 132.97 nautical miles ng kanluran, timog kanluran po ng Capon Grande, dyan sa may probinsya po ng Zambales. O yan po'y tinatayang 36.35 nautical miles sa timog o southern area ng Bajo de Masinloc. Ayon sa opisyal, nagpapakita ang insidente ng paglabag ng China Coast Guard sa International Regulations for Preventing Collision at Sea at lantarang pagbalewala sa kaligtasan sa karagatan. Nagpalitan din ng radio challenge ang China Coast Guard vessel at itong BRP Cabra. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag ng radio o bahagi po ng radio challenge.
China has indisputable sovereignty over the Huangyan Island and its adjacent waters. To avoid miscalculations, leave the area immediately and stay away from it. Over.
China Coast Guard Vessel 21612. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Stay clear from our passage in accordance with collision regulations. Over.
Bahagi po yan, mga kabombo, ng palitan po ng radio challenge sa pagitan po ng China Coast Guard at ng Philippine Coast Guard. Samantala, ngayon pong araw, aktibong nagpatrolya sa may baybayin ng Zambales ito hong BRP Cabra sa ilalim ng command nitong si Lieutenant Commander Hannah Yanez, isang female skipper, para pigilan ang mga pagtatangka ng China Coast Guard na gawing normal ang kanilang mga iligal na pagpapatrolya sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa kabila po nito, kahit di hamak na mas malaki ang naturang barko ng China sa BRP Cabra, iginiit ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na pinapalakas ng international law ang ating barko na patuloy na nagpapatrolya ng walang takot. Ang kumpiyansang ito anya ay nagbibigay ho ng pagkakataon sa BRP Cabra para hamunin ng China Coast Guard na naglalantad sa kanilang hindi makatarungang aksyon at itong tinatawag na bullying tactics sa international community.